Hi Virgo! Kamusta kayo Virgo? Kamusta mga langga? Mga ka-Virgo ko dyan. Yes, of course, Virgo ako. Stop worrying any everything, Virgo. Wow. Feeling mo you are stuck or something. You, you, parang nagwo-worry ka lagi sa lahat. Alam mo yun? Parang wala namang kailangan na katakutan pero parang ganun eh. Okay, so meron ka bang bills na kailangan unahin? Yes, gawin mo. And don't worry about this. Okay, so iwasan ng pag-aaway kung may asawa, baka may major conflict na pag-aawayan. Hindi naman ito malala. Basta sinasabi ko umiwas sa pag-aaway ngayon, hindi dapat patulan kung ano man yan. Even katrabaho. Okay? Ka- family, huwag masyadong magchat-chat ngayon kasi uh, pinapayuhan ka na maglaylo ka muna. Okay? So, seven of ano, yes. Ang ganda nito, seven, four, and two. Ang ganda. Parang paunti-unti, ano? Paunti, parang stairs. Pahakbang ng pahakbang ka, pataas ng pataas. Okay? So, ang ganda sa, para sa mga Virgo. Makakakuha ka pa ng bahay. Yes. Ang ganda, oh. Um, lupa, mababayaran mo. Pwede rin na parang blessing, may blessings. And pwede rin to na parang kasi nga pinoproblema mo lahat, binibless din ng mga tao na nasa paligid mo. If ever meron. Yan. So, parang ano siya eh, parang combining yung energy mo ngayon. Kung sino man ang kasama mo, sino man mabait sa'yo, magiging maswerte din para sa mga Virgo. Virgo, sabi ko nga kanina dahil parang hagdan ano, mula sa bababa and then pataas ng pataas ka, yung plans mo, magiging okay naman yan yung outcome. Basta step by step ka naman. Okay? So, trust your guts. Kasi ang mga Virgo, ang mga earth signs ay talagang pentacles po kayo. Okay? Remember that. Kung si, uh, kaya yan parang na, nadidelay or parang, parang na ano, na nawawala ka sa line, uh, Virgo, kasi baka masyado too much you carrying a lot worry. Okay? Parang small step ka muna. Small step and moving slowly into lead, magli-lead siya parang to your ultimate goals mo. Okay? Step by step lang, Virgo. Relax lang. Alam ko parang may something. Pero sa mga may issue na health, magpa-check, bantayan, may sugar, may high blood, low potassium, katulad ko, laging bantayan ang inyong kalusugan. Okay?
So, Luna, may full moon ka, no? Sige. Wow, ang ganda. Oh, okay. So, meron prevent sa'yo ng, ng ano, um, universe. Ang isda kasi is a sign of symbol na, kumbaga, prosperity. Okay? Kumbaga, ng lahat, lahat ng kailangan mo nandiyan. Okay? You're blessed at yung mga tao na sa paligid mo. Ito yung mag- maganda sa mga Virgo eh. Nakakahawa yung kaswertehan ninyo. Alam nyo ba yon? Even though nakaibigan lang kayo, yung mga kaibigan nyo na may Virgo, my gosh, lucky charm sila. Yes. Yes na yes. Okay? So, but of course, mga Virgo, wag lumaki ang ulo ninyo. Hindi porket, ay sinabi ni Ma'am Mylene, maswerte ako, magiging tamad ka na. Ay, sabi ni Ma'am Mylene, lucky charm daw ako, Virgo ako, magiging mayabang ka na. No. Siyempre, ang universe, kapag nakita niya na hindi maganda ang iyong energy or yung intention sa tao, ay hindi pa rin yan magiging uh, ganun ka-effective. Okay? Wow! <laughs> Okay, Virgo. Lagi ata kayong puyat. Hindi ko alam kung uh, may insomnia ba kayo or something. So, you need to rest. Rest and reboot your energy. Bumalik ka, mag-recharge ka, come back stronger. Okay? So, meron tayong ditong parang fiery, very passionate, very, ano, um, take down, take down nyo yung mga notes na like you're uh, busy sa mga schedules, sa mga gagawin, okay, para hindi mo makaligtaan, take down nyo yan, okay? And those, of course, your manifestations, Virgo, okay? I-embrace mo talaga ngayon ang mga swerteng magaganap sa'yo, okay? So, kuha tayo kasi medyo black dito. Stop worrying, Virgo. It's okay, Virgo. Makakabawi. Okay, Virgo. So, quiet muna tayo sa major decision ngayon. Huwag basta pumirma. Huwag basta umalis sa bahay. Um, accident, I'm sorry, Virgo. Uh, huwag muna masyadong magagalaw. Okay? Uh, kailangan mong, halimbawa, puyat ka, nagda-drive ka, Virgo. So, it could be lead to in the accident. Okay? So, hindi tayo titigil para maging yan, yan, yan. Okay, stop. So, yung overall energy mo, you get the um, ten of Diamonds. Si Sagittarius kanina ay eight of Diamonds. So, ikaw naman ay uh, ten of Diamonds. So, May paparating na good news para sa'yo. Um, leading na mag-cause sa'yo ng walang tulog. More project, more busy. Uh, magiging, magiging ano yung schedule mo. Kaya I think kung kailangan mo ng assistant, kailangan mo magdagdag or um, uh, ano ba to, yung makaka-back up sa trabaho mo. Kasi magiging busy ang iyong schedule, Virgo. Yes. More income para sa mga Virgo at more money to come. More blessings. Ingat kayo. So, Oracle deck para sa mga Virgo. Passions. Okay, sorry. <laughs> Dahil wala kayong ano, 'di ba? Wala kayong tulog. <laughs> Watching, looking. Okay. So, merong, ayun, sabi ko na nga ba eh. Major gaslighting na ano, wag mo nang masyadong mag-focus. Wag sumagot. Mas maganda wag na lang sumagot kapag meron kayong makakaaway today or makakasagutan. Okay, so yung passions mo intact naman, yung asawa, ano, yung pagmamahalan, okay. Kung alam mo lang, mahal ka ng asawa, mahal ka ng partner mo, kasi baka hindi lang sila marunong magpakita sa'yo ng affections kung paano sila mag-love. Self-indulgence. So, meron tayong focus of yourself for time, heal, shadow work. So, please take time para sa sarili mo. If you need to sleep and if you need to relax, magpamasahe ka, magpamassage ka, mag-beauty rest ka. Today yan para sa mga Virgo. Okay? So, stop muna tayo, magpahinga. Huwag munang maglalabas ngayon, Virgo.